Tignan nyo mabuti yung hand gesture niya or hand sign ng demonyo na to. Ngayon, nung tinititigan ko to, bigla ko naalala na may image na Jesus yung ganitong hand sign. Tignan natin. So, yung mga image na yan,
Maganda rin po sana na kilalanin niyo muna yung pagkakaiba po ng larawan ni Satanas at ang larawan ng ating Panginoong Hesus. Ipinipilit nga lang na ang pagkakaibang ito sa mga larawan ay parang magkapareho daw, no? Hindi porket nakita mo ang parehong hand sign ay magkukonclude ka na agad na ito ay magkapareho at nag-iisa lamang sa kahulugan. Dahil para mo na rin pong sinabi ng larawan ni Santa Claus na may bag na binubuhat ay magkapareho ang kahulugan sa larawan ng isang magnanakaw na mayroon ding bag na binubuhat. Di ba? Now, para po sa kaalaman ng nakararami, hindi po magkasing kahulugan ang mga hand sign na ito na makikita po sa Baphomet o rebulto ni Satanas at sa hand sign na makikita natin sa imahe ni Jesus. Bakit po? Dahil kung may kaalaman talaga itong kapatid natin sa mga kahulugan ng mga signs and symbols, dapat alam niya rin po ang pagkakaiba ng dalawa. Ang hand sign na karaniwan po na uugnay sa imahe ni Jesus, kung saan nakataas po ang hintuturo at gitnang daliri habang nakatiklop po pababa ang singsing na daliri at pinky finger, ay kilala po sa tinatawag nating benediction gesture o two-finger salute. This hand gesture is often used in Christian art to symbolize different aspects of faith. Tulad po ng dalawang kalikasan ni Kristo, na tunay na Diyos at tunay na tao. O sa iba pang pagpapakahulugan, ito po ay tumutukoy sa dalawang bahagi po ng Biblia, ang lumang tipan at ang bagong tipan, na patungkol din po sa buhay ng ating Panginoong Hesukristo. Isa ito po sa maraming Christograms na ginagamit ng mga Kristiyano, kabilang na po ang Chi-Rho, na kung saan ang P ay nakakabit po sa isang X, ang Chi na isang X, minsan bilang connection po sa krus ng ating Panginoong Hesukristo, at ang Ichthus, no, which is the common fish, which takes the first letter of the Greek phrase Jesus Christos Theos Soter, meaning Jesus Christ, God's Son, Savior, to spell out in the Greek word for fish. Now, sa kabilang banda naman, ang hand sign po na nauugnay kay Baphomet ay isang Diyos na sumasagisag sa iba't ibang mga esoteric na paniniwala at kadalasan pong naugnay sa satanismo. At ito po ay nagtatampok din ng nakakataas na hintuturo at gitnang daliri na may singsing na daliri at pinky finger na nakatiklop po pababa. Ang hand sign pong ito ay kilala bilang sign of the horns o tinatawag bilang cornuto at kadalasang ginagamit po sa okultismo at satanic na imahen upang kumatawan sa iba't ibang konsepto, kabilang na po dito yung kapangyarihan, no, na preternatural, proteksyon mula sa diablo. Now, while the hand signs may appear similar in terms of the positioning of the fingers, ang mga ito po ay may iba't ibang kahulugan at konteksto sa ating mga Kristiyano at grupo din ng mga satanic symbolism. Ang benediction gesture po sa sining ng Kristiyano ay isa pong simbolo ng pagpapala at pananampalataya, habang ang sign of the horns sa satanic imagery o Baphomet ay nauugnay naman po sa iba't ibang paniniwala o gawing okultismo. Dahil po sa nagtatanong itong kapatid natin na si Pastor C J, sana na may matanggap niya rin po kung ano ang sagot. Dapat nating tandaan na kapag ang tinutukoy natin ng mga imahen ng mga santo o ni Jesus, karamihan po sa mga tao noong panahon ay hindi po marunong bumasa at sumulat. Ang isa pong magandang paraan upang sabihin sa mga tao na iyan ay isang imahe ni Maria Magdalena o iyan ay isang imahe ni Jesus ay ang paglakip po ng mga simbolismo or mga sign sa kanilang mga litrato. Kaya't kung bakit po si Pedro ay madalas na inilalarawan na may mga susi or may susi na hinahawakan, dahil ito po ay patungkol sa kanya bilang pinagkatiwalaan ng ating Panginoong Jesucristo sa kanyang itinayong iglesia. Dahil ito po ay patungkol sa kanya bilang pinagkatiwalaan ng ating Panginoon sa paghawak ng susi ng kalangitan. Si Maria Magdalena naman po ay madalas na inilalarawan na may isang itlog dahil siya po ang unang nakakita sa muling nabuhay na si Jesus at itinuturing na apostol ng mga apostol. Si Pablo naman po na may hawak na espada, ito po ay bilang simbolo ng pagiging martir dahil po sa siya ay pinugutan ng ulo ng mga Romanong Emperador Nero sa Roma. At si Jesus naman po ay madalas na inilalarawan na may ilang mga elemento ng Christograms. Kabilang na po dito ang hand sign na itinataas ang kanyang dalawang daliri. Ang mga simbolo po ay palaging isang mahalagang parte upang manatili po sa isipan ng mga tao bago pa man nagkaroon po ng kaalaman na yan talaga po ang imahe ni Jesus. So it is important to understand the cultural and religious significance of the symbols and gestures sa kani-kanilang konteksto upang maiwasan po ang mga hindi pagkakaunawaan at mga maling interpretasyon. Yan po mga kapatid, sana po ay nakatulong ang video na ito. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi niyo po sa mga kakilala ninyo upang mas marami pa ang maabot nito at upang mabigyan ng kasagutan ang mga katanungan na ito. Huwag niyo pong kalimutan na i-follow and subscribe ang ating YouTube channel, Mister Curious Catholic, upang matulungan din po natin itong lumago. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid, ah, follow and subscribe, Mister Curious Catholic. Marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello po mga kapatid! Ito po si Kaburnok ng Factbusters P H. Suportahan po natin si Brother Den sa kanyang Mister Curious Catholic. Nako, napakadami pong mga matututunan sa kanyang programa. Kaya panoorin niyo po siya sa kanyang programa and God bless po sa inyong lahat mga kapatid.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.